Yun! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Oh, napakaganda ng lugar natin, ano? Eh kasi sa totoo lang, merong maganda, merong hindi masyado maganda, nako, merong hindi kaaya-aya sa paningin natin. Katulad ng pagbebenta yan. Ang sinasabi natin, merong magandang bentahan, merong posibleng hindi pa magandang bentahan, nilalatag pa, niluluto pa, o marami pa tayong gagawin. Kasi ang topic natin ngayong araw na ito, mga kabisyo, ay yung tinatawag na prospecting. Yung prospecting, ito yung pag-iisip, pag-aaral, pag-a-analyze kung sino ba yung posible at pwede nating bentahan. O mga kabisyo, tanggapin ang katotohanan na hindi lahat ng taong makakasalubong o kakilala natin eh pwede nating bentahan. Meron lang tayong tutumbukin, meron tayong target at posibleng bibili sa atin. Dapat marunong tayo niya ng prospecting. Di ba mapapansin niya sa mall, pag maglalakad ka, may nagbibigay ng flyers. Yung sa nagbebenta ng condominium. O, binibigyan ba nila lahat ng posibleng mga dumadaan doon? O nagtitingin-tingin sila, hanap-hanap sila, titignan nila itsura mo, <laughs> yung mga naglalakad doon, para malaman nila, ay ito parang magandang damit, mukhang ito, bebentahan ko to. Kasi prospecting ang tawag doon. Kasi mga kabisyo, limited yung ating kakayanan, yung oras, yung resources natin, no, yung pakikipag-usap natin, very limited lang. At hindi lahat din nabibigyan tayo ng pagkakataong makausap. Kaya ngayon, dapat marunong tayo kung sino yung dapat na target natin bebentahan, marunong tayo ng prospecting. At yun ang posible nating kakausapin. Hindi mo makakausap lahat, di ba? Hindi ka pupunta sa isang lugar, hawak mo yung flyers mo, lahat pagbibigyan mo. Tapos sa 100 binigyan mo, eh ilan bang posibleng bibili sa'yo ron? Baka isa lang o dalawa. Naku, mahirap. Eh kung nakausap mo yung isa, dalawa o tatlo doon, nakausap mo sila, napakaganda ng prospecting mo, eh di tatlong flyers lang ang naipamigay mo. Hindi nasayang yung resources mo. Hindi nasayang yung effort mo na pagsisigaw-sigaw sa lahat ng mga tao na nagbebenta ka. Yung tamang prospecting. Sa ibang mga ahente, may tinatawag silang ganyan, farmer. Kasi nagtatanim, nagtatanim, tanim, tanim, tanim. Tapos after ilang months, tumutubo yung tinanim nila. Ibig sabihin, kinausap nila. Later on, hindi sila nawawala ng pag-asa, eh nagbubunga. Meron naman sa mga ahente, tinatawag nila dyan, hunter. Kasi ano yung hunter? Eh mga ngaso. Lakad ng lakad, labas ng labas, pupunta sa iba't ibang lugar para maghanap ng mga makakausap at mabebentahan. No? Naghahanap, hunter. Ganyan yung mga ahente. Eh dapat matuto tayo ng mga ganyan. Sino ang dapat kakausapin? Sino yung dapat na pupuntahan? Meron naman, huwag tayong mawala ng pag-asa. Meron tayong nakakausap ngayon. Pero after ilang panahon, tsaka lang pala magbubunga. Hahanapin tayo. Kaya iba't ibang klaseng approach, mga kabisyo. Matuto tayo niyan. Merong diretsuhan, meron namang medyo konti kwento-kwentuhan, tawa-tawanan, no, para ma-introduce lang natin yung ating produkto. At ang maganda niyan, dapat mahalaga dyan, eh, magkaroon ka ng maraming network, magkaroon ka ng Pakipagkaibigan sa lahat ng mga tao, no? Para ma-introduce mo yung produkto. Right prospecting para magkaroon tayo ng benta, magkaroon tayo ng kita, gumanda ang ating negosyo. Yan ang hamon sa atin ngayon, mga kabisyo. Ha? Merong magandang bebentahan, ako kausapin na. Huwag na magpatumpik-tumpik. Merong medyo niluluto pa, hindi pa masyadong maganda, eh practice-practicein pa, kausap-kausapin pa, kaibiganin pa. Pero ang mahalaga, no, na-introduce natin yung produkto natin. Hindi yung nabibwisit sa atin yung mga nakakausap natin. O ayos ba, mga kabisyo? Right prospecting, ha? Right prospecting. O isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Bye!